Diretsahang inamin ni megastar Sharon Cuneta na meron siyang pinatanggal na bahagi ng kanyang katawan matapos pumayat ng bonggang-bongga. Inamin nga ni Ate Shawie na sumailalim siya sa isang surgery kung saan inalis ang mga ekstrang balat niya sa braso na naglabasan mula nang mabawasan ang kanyang timbang. Ayon sa premyadong actress singer, gusto raw niyang ibalik ang dati niyang katawan noong gawin niya ang pelikula nila ni Robin na Maging Sino Ka Man. Hindi rin daw ikinahihiya ni Mega ang pagpapatanggal ng kanyang mga extra skin, lalo para naman ito sa kanyang sarili at sa kanyang mga loyal Sharonian. Ipinaliwanag din ni Mega kung bakit kailangan niyang ipatanggal ang mga extra skin sa kanyang katawan matapos mabawasan ng mahigit one hundred pounds. Aniya pa na sobrang payat na niya at sobrang laki pa ng balat kaya kailangan na niyang ipatanggal ang extra skin. Inamin din niya na hindi naman niya na-achieve ang katawan niya ngayon ng overnight lang dahil pitong taon din niyang pinaghirapan ito. Bawas sa paglafang at matinding disiplina talaga ang ginawa niya nitong mga nagdaang taon. Dagdag pa ni Ate Shawie na hindi pa niya totally nagigets ang target niyang timbang kaya tuloy pa rin ang kanyang weight loss journey kasabay ng pag-amin na nawawalan din siya ng ganang kumain nitong mga nagdaang araw. Pero hindi naman niya diretsahang inamin ang dahilan nito. Pero alam naman natin mga kachika na ito ay dahil sa issue ng kanyang anak na si Casey at ng anak at asawa niyang si Kiko. So that's all for today mga kachika. This is your Project E U. See you!